Sali na po!
Sali na po!
Ikalabing siyam na linggo na po sa karaniwang panahon. Kung sa nakaraang linggo, tinawag ng Diyos walang katuturan, mga hangal, ang mga taong mapag-impok, mapagsamsam. Sa linggo ito ang kausap ng Diyos ni Hesukristo mismo ang kanyang mga disipulo, kanyang mga alagad. Ganon din sa Ebanghelyo, tinawag ng libro ng karunungan ang mga Hudyo, ang mga Ebreo na nakinig kay Moises, na naglagay po sila ng dugo ng tupa sa kanilang mga, mga bahay kasi yung angel of death nag-pass over. Kasi yun lang ang nag, yun lang mga bahay nag-pass over at di namatay ang mga panganay. At sabi dito sa Ebanghelyo ni Jesus, kapag ginagawa nyo ang nasasang-ayon sa sinabi ng Master at makita kayo ginagawa nyo sa anumang panahon siya dumating, nako, mapalad kayo. Kasi hindi na lang kayo ngayon mga alipin, hindi kayo mga basta't nagsisilbi, kayo'y pagsisilbihan ng Panginoon sapagkat kayo'y kabilang na sa kanyang kaharian. O di ba? Magpabilang tayo sapagkat nagsisilbi tayo sa ayon na panahon.